Alam niyo po, ang topic natin ngayong gabi ay tungkol po sa mga kati-kati ng katawan. Kasi po, karamihan po na nagpapatawad sa akin ay tungkol daw sa kanilang mga balat na may nangangati, may nagsusugat-sugat po. At alam niyo po yan, ang klase ng pangangati ay iba-iba po. Meron pong galing sa dugo na kailangan po linisin natin ang ating dugo sa pamamagitan po ng pagkain ng mga healthy foods, gaya po ng mga ampalaya at mga yung bayabas po na panligo, pwede rin po yun, at yung bunga po. At alam niyo po ba, pwede rin po tayo mangati sa temperatura po natin. Minsan, lalo na pag magtataglamig, naggagasgasan po yung ating mga balat at nangangati po. Kaya po, ang gawin po natin ay pwede po tayong gumamit ng mga lotion, mga oil para po mawala po ang ating pangangati. At kailangan po tayong maligo para yung balat natin ay malinis ng sabon at kailangan po natin talaga ng meron ding gamot para sa kati po. Meron din po kasing pangangati na hindi matuklasan ng ibang doktor. Kaya kung pwede po ay, kung hindi alam ng iba ay pwede niyo pong ilapit sa manggagamot, sa albularyo o kaya po sa mga derma. Yan po, sila po ay nakakagamot ng mga ganyan po sa iba't ibang klaseng doktor po. Alam niyo po ba, meron din po kasing pangangati ng ating mga balat na hindi nakikita at hindi nalalaman po ng isang doktor. Kaya pwede rin po tayong lumapit sa iba po, mag-second opinion po tayo, lalo na po sa mga derma. Pwede po kayong lumapit dyan. Salamat po. Ako po bilang faith healer po, albularyo po, ay marami na po akong natutuklasan na ganyan. Kaya lang po, pag ang itlog po ay nangitim po, ay ang ibig sabihin po ay ang sa dugo po ang problema. Yun po ang nalalaman ko at pinapaalam sa akin ng Holy Spirit. Salamat po.